So, hello mga kabisnes. So, alas dose na pasado, alas dose pasado na. So, wala nang ano, masyadong bumibili sa ating fried chicken. So, ang pinaka-busy na talaga natin dito mga ala ten thirty hanggang twelve o'clock lang talaga ang pinaka-busy natin dito. Yung pinaka maraming bumibili sa ating fried chicken. So, bali mayroon tayong natirang konti sa ating fried chicken. At tapos, ito po ang resulta kung ano, kung medyo nakulangan tayo sa apoy, sa init ng temperature nating mantika. Ganito po ang resulta natin texture, oh. Ganyan, oh. Ah, medyo na ano siya, na, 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 natatanggal yung mga coating niya kasi nung pagluluto ko kanina, kasi man-, nag-, nagmamadali ako, hindi ko napansin pala, hindi ko napansin na yung mantika is hindi pa pala masyadong mainit. Tapos nilunod na yung mga, yung ating fried chicken. So yun po ang resulta. Natanggal po. Pero okay lang yan mga kabisnes. Hindi naman yan sa itsura ang basihan dyan. Sa lasa po ang pinaka the best na basihan ng ating mga customer. So hindi po sa itsura. So ganito po ang kanyang itsura nung ano. Pero okay lang yan, okay pa rin yan. Okay pa rin yan. Okay pa rin yan. <laughs> So yan po mga kabisnes. So tingnan natin kung ano ang laman ilalim. Ayan po, oh. Ayan. Ilalim ng ating chicken. So, napaka-juicy po at napakaluto ang ating ilalim. Lutong-luto yan. Hindi yan, ano, lutong-luto yan, oh. So, lutong-luto ang ilalim mga kabisnes at napaka-juicy. Ayan, oh. Oh, diba? So, juicy pa rin kahit na ano tayo sa ano, sa apoy. Hindi masyado na ano. Basta ang importante dito mga kabisnes, yung kanyang lasa, kanyang timpla, ang pinaka-importante dyan sa pagbibenta ng fried chicken. So hindi naman ganoon ka-importante ang ano, itsura. Pero mas maganda din pag, pag maganda ang itsura. Pero ano lang, wag lang kayo mag, masyadong mag-focus sa itsura. Ang fokusan nyo yung timpla, yung lasa ng fried chicken nyo. At yung kanyang pagkaluto, yung lutong-luto talaga siya, wala siyang parang dugo na, na, na naiiwan sa yung manok mo, yung sabot, yung sa buto. Oh. Yun yung buto niya, lutong-luto, mm, di ba? Walang mga, walang mga dugo-dugo, wala pang pula-pula, yung parang pula pa, may pula. Wala na, lutong-luto talaga siya. So yan po ang pinaka ano, importante diyan. Kasi pag na ano yan ng customer, pag bukas nila sa fried chicken, sa chicken mo, pag mayroon pang dugo, so ano yan, nakakawala yan ng gana bumili ulit sa ating fried chicken. So dapat lutong-luto, juicy, at masarap ang ating fried chicken. So yun po ang pinaka-importante dyan mga ka-business. Huwag kayong mag-focus masyado sa ano, sa itsura, sa texture. Hmm. Yan. Ang sarap. At crunchy pa rin. Diba? Crunchy pa rin mga ka-business. Hmm. Masarap. Lutong-luto. Hmm. Ano? Yung buto niya. Oh. Naman. Ha? Oh. Oh. Ah. Ano kaya ako da? <laughs> Naman. Kini?
Ano magribili? Wala.
Ganda ah. Oh. So yun po mga ka-business. So na video nabitin nga ako sa ano, sa chicken ko kasi ando yung uh, may dumaan kasi na bata, yung ano bata na ano, yung badyaw. Bata may, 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 may dumaan na badyaw, hiningi yung kinakain kinain ko na fried chicken.
Ni napay sticker.
Ay, sticker na pa sticker. Sticker ko na be.
Kana naay star.
Nay Kurumi. Sticker ko na be.
Ari be, sod be.
So to so to to so to. Able able be. Able dire. Close close. Sa.
Sa imo.
Um,
So yun po mga ka-business.
pwede tag five.
Hindi ta tag tag five.
<laughs>
Ang Barbie kitag ten man ang Barbie.
So nabitin tuloy ako sa ano, sa
Pila na?
Ano, tag five ne.
chicken ko.
Oh, kana ah.
Napakasarap ang ating fried chicken mga ka-business.
Ay mo usara.
Five ra man ang card.
So yun po. Thank you for watching and God bless.
Ah, nabuwan na ka malagi mo.